Dalawang Dabarkads nakapasok sa bagong awarding, isang nominado, at isang nakapasok na sa Final Five. Sinong Dabarkads kaya ito at saan sila nakapasok sa awarding? Isang Dabarkads dalawang araw mawawala sa Eat Bulaga, dahil may show abroad, sinong Dabarkads kaya ito at saang lugar abroad ang show niya? Isang Dabarkads na naman nga ang may show naman abroad, para naman muling magpasaya ng mga Dabarkads at mga kababayan natin abroad. Pero sinong Dabarkads nga ba ito, at saang lugar sa abroad siya magpapasaya ng mga kababayan at mga Dabarkads natin dito? Ito nga, ay si Dabarkads Allan K, na may show nga sa Japan para sa Pistang Pilipino twenty twenty-five, sa Sabado October twenty-five at Linggo October twenty-six. Nagaganapin nga sa Minato no Mori Park. Na matatanda ang una na rin nga itong inanunsyo ni Allan K sa kanyang I G account, noong Lunes October twenty pa lang, na kung saan ay inanyayahan nga niya ang mga kababayan natin sa Japan para sa Pistang Pilipino twenty twenty-five. At noong Huwebes naman October twenty-three, ay inanunsyo na rin nga ni Allan K ang kanyang show sa Kobe, Japan. Na kung saan ay matapos pa nga itong ianunsyo ni Allan K sa Eat Bulaga noong Huwebes, ay biro pa nga dito ni Bossing, na kung hindi na daw babalik si Allan K, kaya naman ay makikita nga ang mga nakakatawang naging reaksyon nila dito, lalo na nga ni Allan K. Dagdag pa nga dito ni Paulo na nasa barangay naman, na kung sa December na daw bababalik si Allan K sa Eat Bulaga.
At dahil sa October twenty-five at October twenty-six nga ang Pistang Pilipino sa Kobe, Japan, ay dalawang araw ngang mawawala si Allan K sa Eat Bulaga, na paniguradong maiiyak na naman ang mga Dabarkads dito, gaya nga ng ginagawa ng mga Dabarkads sa Eat Bulaga, tuwing wala si Allan K. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Nasa katunayan nga, ay ngayong Biyernes nga October twenty-four, ay wala na nga si Allan K sa Eat Bulaga, dahil kanina ngang umaga ay bumiyahe na nga ito papuntang Japan, para sa dalawang araw na selebrasyon sa Pistang Pilipino twenty twenty-five, na syempre ay dalawang araw ding hindi muna mapapanood si Allan K sa Eat Bulaga, ngayong Biyernes October twenty-four, at sa Sabado October twenty-five. Na sa katunayan nga, ay yan nga ang makikita sa I G story ni Allan, na kung saan ay makikita nga ito. Samantala, isang bagong pagkilala na naman nga ang dapat nating abangan sa mga Dabarkads, dahil sa bago na namang Dabarkads na nakapasok sa pwede ngang manalo ng awards. Ito nga, ay ang dalawang Dabarkads na si Dabarkads Karen at Dabarkads Tash, na matatanda ang una na nga nating napag-usapan noong September, ang pagkakapasok nga noon ni Dabarkads Karen sa top three, bilang Face of the Year ngayong twenty twenty-five. Pero, ngayong October nga ay natapos na nga ang voting nito, at nakapasok na nga si Karen sa top five, o ang tinatawag nga nilang Final five, para sa Face of the Year Female Teen ngayong twenty twenty-five, na kung saan ay nasecure na nga ni Dabarkads Karen ang kanyang spot para sa Final five, para sa Face of the Year twenty twenty-five, Female Teen category. Na mababasa pa nga dito na, "Congratulations to the Batch two, People Face of twenty twenty-five Female Teen, Final five." Na kung saan ay makikita nga ang iba pang mga pangalan ng mga nakapasok dito sa Final five, na syempre ay makikita nga si Dabarkads Karen dito.
Na maaari nyo ngang bisitahin ang kanilang Facebook page, para sa iba pang impormasyon patungkol dito. Hindi nga lang yan, dahil kung nakapasok na nga sa Final five si Karen para sa Female Teen category, at nasecure na nga nito ang kanyang spot, ay nominado naman si Tash sa Face of the Year twenty twenty-five, para naman sa Female Adult category. Na kung saan ay makikita din nga dito ang iba pang mga nominado dito, na bukod nga kay Tash, ay makikita din nga dito ang guest Dabarkads naman noon sa Eat Bulaga na si Julia Barretto. Na kung saan ay mababasa nga dito na, "People, only two batches left to complete the final twenty, for People Face of twenty twenty-five Adult Female. Your vote holds the power to help your favorite nominee secure a spot in Batch three's Final five, and earn an official nomination for the seventh V P Choice Awards." At gaya din nga ng sinabi natin noon kay Dabarkads Karen, ay pwede nyo ding suportahan si Tash dito, dahil hanggang November ten pa ang voting para sa female adult category, na kung saan ay kasama si Tash, at ganoon na rin nga si Julia Barretto. Kaya naman boto na, mga Dabarkads at mga ka-highlights. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?